Is this the real life? Is this just fantasy?
Bakit tinatawag ang kantang ito na Bohemian Rhapsody? Bakit ito tumatagal sa eksaktong 5 minutes at 55 seconds? Ito ba'y sinasadya o coincidence lamang? Meron pang conspiracy theory sa kantang ito na ito daw ay merong pakikipag-ugnayan sa demonyo. Kaya naging kontrobersyal ang kantang ito noong una itong pinalabas sa Night of the Soap Opera sa United Kingdom noong taong October 31, 1975. Kung ano ang misteryo sa kantang ito, tatalakayin natin yan maya-maya lang pagkatapos ng intro natin. Hindi maipagkaila na super talented talaga ang mga membro ng bandang Queen na pinamumunuan ni na Freddie Mercury sa vocals at keyboard, Brian May sa guitars, John Deacon sa bass, at Roger Taylor sa drums. Sa totoo lang, ang komposisyong ito na Bohemian Rhapsody, muntik na nga itong hindi tatanggapin sa mga recording studio dahil sa haba ng kantang ito na umaabot ng 5 minutes at 55 seconds. Sa music industry, karamihan kasi sa mga recording company, maliban sa mataas ang kantang ito, natatakot ang ibang recording company na tatanggapin ang kantang ito dahil sa estilo ng genre na hindi nila masyadong naiintindihan kasi halo-halo ang genre nito. Noong time na yun, sobrang sikat kasi ang genre ng folk, rock, and country. Ngunit hindi nagtagal, tinanggap din ito sa Rockfield Studios in Monmouth, Wales sa London. Mantakin mo, sa first stanza at second stanza ay maririnig mo ang acapella. Sa third stanza naman ay naging ballad, tapos sa fourth stanza ay guitar solo. Sa ika-fifth naman, ginawang opera. Sa ika-anim, naging rock ang genre. Tapos sa ikapito ng koda, naging emosyonal na na ang tinutukoy lang pala ay ang kanyang sarili ni Freddie Mercury. Tapos dito sa lyrics, dahil sa impluwensya ng sektor ng relihiyon ni Freddie Mercury na Zoroaster, isa rin to sa dahilan na nag-alinlangan ang recording company na tanggapin ang kantang ito dahil meron kang maririnig na Beelzebub, Bismaila at lalo na sa titulo nito na Bohemian Rhapsody na parang hindi yata papatok sa mainstream.
Sa totoo lang, mismo ang mga kabandmates ni Freddie Mercury ay walang konkreto na explanation sa kantang ito. Ang sabi lang nila na ang salitang Bohemian ay tumutukoy sa isang region sa Czech Republic na tinatawag na Bohemia, na kung saan si Faust, ang protagonist na nandoon sa Goethe nagtrabaho, ay nagpasya na mag-poison sa kanyang sarili. Ngunit maraming kritiko ang hindi kumbinsido sa explanation na ito. Ang salitang Rhapsody naman daw ay dumating mula sa Grego at nangungahulugan sa art of kissing. Medyo masalimuot talaga at iba't ibang opinyon ang pinahayag tungkol dito. Ang daming patalinghaga, ngunit ito pala ay isang private issue ng composer. Nagtutulungan ang mga kabandmates ni Freddie sa paggawa ng iba't ibang tono nito, ngunit pagdating sa lyrics, si Freddie lang talaga ang nakakaalam sa buong kanta na ito. Grabe kasi ang pinagdadaanan ni Freddie Mercury, kaya gumawa siya ng kanta na tungkol sa kanyang mga karanasan. Kaya yung kwento niya, ibinuhos niya sa kanyang komposisyong ito. Tungkol sa lyrics na poor boy, hindi ito literal na poor boy kasi hindi naman mahirap ang kalagayan ng kanyang pamilya. Ang ibig sabihin nito, yung kanyang pagkatao na mahirap intindihin, na pati siya ay nahihirapan din. Gusto niyang takasan ang kanyang pagkalalaki at harapin ang katotohanan na siya ay isang bakla. Kini-question niya kasi ang kanyang sarili kung saan ang buhay na ito ay tunay ba, lalo na't marami sa kanyang distorted imagination ang gumugulo sa kanyang isip, at sa mundo natin ay maraming mga judgmental na mga tao sa mga katulad niya. Kaya sa lyrics nito, maririnig mo ang "Mama just killed a man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun, but now I've gone and thrown it all away." Ang tao na sinasaktan niya ay ang kanyang sarili. Ang ibig sabihin nito ay yung kanyang sexuality na gusto niyang i-voice out ang katotohanan na siya ay isang bakla pero ayaw niya nito. Ngunit wala siyang magawa kung hindi ilalahad ang katotohanan na kapag tinatalikuran na niya ang kanyang pagkalalaki, sana'y tanggapin siya sa publiko na siya ay isang bakla. Kaya sa paggawa ng desisyon na ito, maririnig mo sa lyrics na "Goodbye everybody, I've got to go, gotta leave you all behind and face the truth." At sa kanyang mga luha, yung luha na sobrang desperado na dumudurog sa kanyang sarili. At sa isang astral na eroplano na kung saan, base sa kanyang ekspresyon at impluwensya sa kanyang relihiyon na Zoroaster.
Sa lyrics na "Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango, thunderbolt and lightning, very very frightening me." Ang Scaramouche ay isang escaramutsa na inihihalintulad niya sa isang skirmish sa pagitan ng mga hukbo sa apat na horse rider ng Apokalipsis na masama ang pakikibaka laban sa mga puwersa ng mabuti para sa kanyang kaluluwa. Ang salitang ito ay lumitaw din sa Biblia, lalo na sa Job chapter 37, kapag sinabi ang tunog at kidlat ay nakakatakot sa akin. Ang salitang Bismillah ay isang Arabic language na nangungahulugan sa pangalan ng Diyos at ito ang unang salita sa banal na aklat ng mga Muslim, ang Quran. Kaya ang Diyos mismo ay lumitaw at sumigaw ng huwag tayong iiwan. Sa lyrics na "Mamma Mia, Mamma Mia, Let Me Go," ito'y tungkol sa kanyang asawa na kanyang tinitiis sa loob ng 7 taon. Ang Beelzebub ay ang Panginoon ng kadiliman na parang iniisip ni Freddie Mercury na gumugulo sa kanyang isip at naglagay ng isang demonyo sa kanyang sarili. Kapansin-pansin rin sa kantang ito na ginagamit ang isang musical instrument na gong. Sa kultura kasi ng Thailand, Cambodia, China, Myanmar at ibang bansa sa East Asia, ang gong kasi ginamit upang iligtas ang mga tao sa ilalim ng impluwensya ng masamang espiritu. Sa duration naman ng kantang ito na tumatagal sa 5 minutes at 55 seconds, maniniwala ka at sa hindi, sinasadya talaga ito ni Freddie. Sa totoo lang, umaabot pa nga ang kantang ito ng 8 minutes and 33 seconds, ngunit pinaikli pa ito ng pinaikli. Walang coincidence sa kantang ito. Sinasadya talaga ito na magtatapos lang sa 5 minutes at 55 seconds. Kaya inaariglo talaga ito ng maayos kasi sa paniniwala ni Freddie, base sa numerological, ang 555 ay kasangkot sa kamatayan, hindi sa literal at pisikal. Ngunit sa espiritual, ang katapusan ng isang bagay na kung saan ang mga anghel ay maghahandog sa iyo. 555 ay may kaugnayan sa Diyos ayon sa paniniwala ni Freddie sa astrology. Mula sa tono, lyrics pati sa duration, lahat ng mga ito ay maingat na crafted at may mga kahulugan at ito nga ay nagtagumpay ng isang radikal na pagbabago noong pinasabog ito sa mundo ng musika. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Kunting like naman dyan og rock and roll na tong tanan mga bay.
Pagsumpong gyud sa kilat niulbod dayon.